Papunta nga po kami ng Gandara neto at dahil nga sa sunod-sunod na pag-ulan, grabe, sobrang naging mas mahirap talaga yung daanan para sa mga naghahabal-habal. Mas lalo kasi naging madulas at saka maputik yung daanan. At ang isa pa nga po sa pinakamahirap ay mas lumalim na nga yung putik sa daanan. Kaya kung makikita nyo nga po, sobrang hirap ngayon mga habal-habal sa pagdaan dahil nga po hindi na sila makadaan ng maayos dahil sa sobrang lalim na ng mga putik. Kakailanganin pa nga itulak yung motor para nga lang makalagpas dito sa malalalim na mga daanan. Kaya yung iba po talaga, sobrang struggle talaga pagkadadaan dito, lalo't kung wala kang mga makakasalubong na para tumulong sa'yo para lang makausad dito sa daanan. Kaya ako talaga, sobra ako naaawa sa mga naghahabal-habal na mga dumadaan dito araw-araw dahil grabe talaga yung pinagdadaanan nila sa daanan na 'to. Kaya sobrang proud talaga ako sa mga naghahabal-habal dahil kahit ganito yung daanan, hindi nila iniinda, tinitiis nila para lang makapaghanap buhay para sa pamilya. I'm hoping and praying talaga na kahit man lang malagyan ng graba itong daanan namin ay sobrang masaya na nga kami. Mabawas-bawasan man lang ang pagod at hirap ng mga naghahabal-habal sa kanilang hanapbuhay. Dahil kahit hindi nga ako nagmamaneho at nakasakay nga lang ako ay ramdam ko ang pagod ng mga naghahabal-habal. Na-experience ko kasi yung hirap nila dahil kahit ako mismo nakasakay lang ay ramdam ko talaga yung pagod nila dahil sobrang hirap din talaga ako sa biyahe.
Panay din kasi ang baba ko dyan dahil kailangan nga bumaba ng mga pasahero para di gaano nahihirapan yung mga driver ng habal-habal. Mga kapatid ko nga pala yung lagi kong sinasakyan pagka pumupunta kami ng Gandara.
Grabe yung daan, guys, sobrang hirap na. Kaghaglarom pa ura-ura sa mga lapak, diri na naagian mga sarakyan.
Pero malupok eh.
Medyo nakahinga na nga kami ng maluwag dito dahil nakalagpas na nga kami dito sa Rawis sa mahirap na daanan. Hindi pa nga natatapos dito ang lahat dahil pagdating nga ng Nalihugan ay meron pa nga doon mga daan na mahirap din. Ito na nga po, guys, yung sinasabi kong mahirap din na mga daanan dito banda sa may Nalihugan papuntang Gandara. Galing na nga kami nito sa Gandara, guys, at pabalik na nga kami nito sa Rawis. Nakasabay nga po namin dito si Monmon na sobrang nahirapan nga din dahil sa daanan. Dahil sa sobrang lalim na nga ng daanan, nahirapan na nga makadaan dito yung mga gantong motor na medyo mababa. Nalulubong na kasi talaga ang mga motor na naagi didi sa dalan. Kay kaghaglarom pa ura-ura san agianan. Gindaig pa nga ang biyahe sa salog na may dala it panaog didi. Mao gud an gango ini nga haglarom na agianan. Hala, sige po, panaog ka, mao gud talaga ini ang problema didi sa dalan kay kakuri gud ura-ura san pag-agi. Kaluoyi gad po niyo an mga taga-Barangay Rawis, haha, char. Sana talaga mapansin na ng mga kinaukulan itong lugar namin dito sa Barangay Rawis na maayos na po yung daan namin.
Pura mo muna motor.
Lubong na. Hanggang dito na nga lang po ulit. Salamat po sa panonood. Bye. Mwah. Love, love.